Paano kung lusubin ng China ang Pilipinas? Ang mata ng mundo ay mapupunta sa South China Sea, kung saan ang isang Philippine resupply mission malapit sa Second Thomas Shoal ay sinalubong ng nakamamatay na puwersa. Isang barko ng Pilipinas ang lumubog, may mga nawala ng buhay. Mabilis na kumalat ang balita. Sa Maynila, ang gulat ay naging galit. Nagpatawag ng emergency meeting si Pangulong Marcos Jr., ang militar ay nasa mataas na alerto. Sa publiko, kinondena ng gobyerno ang pag-atake at nanawagan ng pagiging kalmado, ngunit sa likod ng saradong pinto, naghahanda ang bansa para sa digmaan. Nagpakalat ng mga jet at barko ang mga puwersa ng Pilipinas, hindi para lumaban, kundi para ipagtanggol at suriin ang lawak ng pagsalakay ng Sina. Inaangkin ng Sina ang pagpukaw, nagbabala sa US at iba pa na huwag makialam. Mabilis na kumilos ang PLA upang harangan ang mga islang hawak ng Pilipinas, na naglalayong pilitin ang mabilis na pagsuko. Tinamaan ng cyber attacks ang imprastruktura ng Pilipinas, naghahasik ng kaguluhan at kalituhan. Bumaha ang maling impormasyon sa social media na nagpapahina sa tiwala sa pamumuno. Ang maunang putok sa dagat ay hindi lamang tanda ng isang labanan sa dagat, kundi ang simula ng isang multi-domain conflict. Nagpipigil hininga ang mundo habang ang rehiyon ay nasa bingit ng digmaan. Mabilis na kumilos ang limitadong puwersa ng himpapawid ng Pilipinas para magpatrolya sa himpapawid, habang ang kanilang hukbong dagat ay gumagamit ng taktikang hit and run at mga minang pandagat para pabagalin ang pagsulong ng mga Sino. Ang layunin, makaligtas, magpatagal at makuha ng oras. Ang mga reserba ay pinakilos at idineklara ang state of emergency. Nakatuon ang depensa sa Luzon at mga pangunahing isla na may mga BrahMos missile na handang pigilan ang mga barko ng China. Naglunsad ang gobyerno ng mabilis na diplomasya, ipinapatawag ang Mutual Defense Treaty sa US, at humihingi ng sesyon sa UN Security Council. Hinihimok ang ASEAN na kondenahin ang agresyon ng China. Samantala, hinahangad ng China ang mabilis na dominasyon, sinasalakay ang mga airbase, mga daungan, at mga command center, at inilalagay ang mga carrier sa posisyon. Ang kanilang layunin, gulatin at takutin, pinipilit ang mabilis na pagsuko ng Pilipinas bago dumating ang tulong mula sa labas. Nakasalalay ang kapalaran ng Pilipinas. Naghihintay ang mundo sa susunod na hakbang. Ang atensyon ng mundo ay lumipat sa Washington. Nagpatawag ng pulong ang Pangulo ng US sa National Security Council. Ang mga barkong pandigma ng Amerika at mga eroplano ay patungo sa lugar ng labanan, isang babala sa Beijing, hindi pa deklarasyon ng digmaan. Ang mga kagamitan sa intelligence ay inilipat, dumadaloy ang tulong militar sa Pilipinas. Ang pag-activate ng kasunduan sa depensa ay maaaring mangahulugan ng direktang labanan ng US. At Sina, isang pandaigdigang krisis na nabubuo. Nag-aalok ng suporta ang Japan at Australia, nagbibigay ng access sa base at nagbabahagi ng intelligence. Hati ang ASEAN, ang ilan ay kinokondena ang China, ang iba naman ay nananawagan ng pagtitimpi.
Nagpataw ng matinding parusa ang US, EU, at mga kaalyado sa China, tinatarget ang mga bangko at mga negosyo ng Estado. Ang digmaang pang-ekonomiya ay nagiging bagong labanan, naglalayong pilitin ang Beijing nang hindi humahantong sa ganap na digmaan. Nahahati ang mundo sa magkakalabang kampo, habang lumalaki ang panganib ng mas malawak na labanan. Bawat desisyon ngayon ay may pandaigdigang kahihinatnan, napakataas ng nakataya. Para sa mga Pilipino, ang digmaan ay agaran at nakakatakot. Umaalingawngaw ang mga sirena ng air raid sa Maynila, ang mga pamilya ay nagtatago sa ilalim ng lupa. Ang batas militar ay nagdudulot ng curfew at checkpoint, nawawala ang normal na buhay. Pinipigilan ng blockade ng Sina ang pagkain, gasolina at gamot, nagdudulot ng kakulangan at takot. Ang mga pagkawala ng kuryente at krisis sa tubig ay nagbabanta. Milyon-milyon ang lumilikas mula sa mga lugar sa baybayin, lumilikha ng krisis sa refugee. Ang mga overseas Filipino worker ay nanonood ng walang magawa habang natutuyo ang mga remittance at nagkakahiwalay ang mga pamilya. Napakalaki ng epekto sa psikolohiya, pagkabalisa, kalungkutan at trauma ang bumabalot sa bansa. Ngunit, lumilitaw ang mga kuwento ng kabayanihan at pagkakaisa kahit na ang maling impormasyon at kahirapan ay nagbabantang sirain ang lipunan. Ang gobyerno ay nagpupumilit na mapanatili ang kaayusan sa gitna ng kaguluhan. Ang pagkakakilanlan at katatagan ng bansa ay sinusubok sa pinakamataas na antas. Ang halaga ng labanan ay sinusukat hindi lamang sa teritoryo, kundi sa paghihirap ng tao. Hinarap ng Pilipinas ang pinakamadilim nitong oras. Ang resulta ng digmaan ay magpapabago sa mundo. Ang kalakalan sa buong mundo sa South China Sea ay bumagsak na nagdulot ng matinding pagbagsak ng ekonomiya. Naputol ang supply chain, lumobo ang presyo at humina ang ekonomiya. Ang seguridad ng Asya ay nawasak. Kung mananaig ang China, babagsak ang kredibilidad ng US na magsisimula ng pagpapaligsahan sa armas at bagong alyansa. Ang matagal na labanan ay nagbabanta ng digmaan ng mga superpower at maging ng paggamit ng armas nuklear. Ang mga pandaigdigang institusyon ay napabayaan. Ang kawalan ng tiwala at paglalaban ang magiging tanda ng bagong panahon. Anuman ang maging resulta, mananatili ang pait at ang kapayapaan ay tila mas marupok kaysa dati. Ang mundo ay naiwan na mas mahirap, mas watak-watak, at hindi gaanong ligtas. Ang trahedya ng digmaan ay umaalingawngaw sa mga henerasyon.